Ako'y vlog, be.
Hi guys!
Ako'y vlog, ako'y vlog.
Ah, mga kanats.
This is Datu Kalaagan T V and we are here at the tent of Zyrah Paco.
Eh, tabok ka na po sa mga kanats.
May talawan, may talawan kayo.
Nagkamang-kamang lagi kagapon.
Irol. Shout out ko ni Datu Kalaagan T V da. Nami sa tent ni Zyrah Paco. So very crowd in here. Look.
Kyle, Kyle.
Hoy, diara. Ang idol ng tanan.
There is so many many people here.
What what can you say about the tent of Zyrah Paco?
Wonder ba ka? Yeah, kaya amigo na ko.
Sa mga istorya.
Kaya ka malig sa ka. Mo
Ay, sige ko na kag-vlog ko. Ay, drive thru ha, drive thru.
So bago ko, ko sisimula, nais ko nang tapusin.
Zyrah Paco, guys.
Tapad naman dito kitulugan niya. Tapad uy. Aw, aha dapat niyo.
Ila, tama.
Gani, dito di ba kamo? Ay.
Grabe, daming tao dito, guys. Shout out. Bye,
Cebu, di lang daw dili kabitan kay ang ten.
Ang ten thousand, sige madaw to ten.
Ayaw kabitin daw ang binder kay ang ten.
Paleo kay sa ligan bende.
Eh, last pa daw, last pa daw, last pa daw, last. Oh, sige, last.
Gamay, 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 gamay.
Ama, dili sa magpirma dili.
Ah, dili, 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 mapirma. Ikaw, ay, wala, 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 lingkod re. Oh, lingkod. Lingkod, lingkod.
Sa nawong.
Mm, palusot, palusot.
Hoy, ang kamera babati na kayo ng video ginaunsa-unsa nyo na.
Ah, may problema lang siya kay Kwan. Bababag.
Live pa, para ugma na.
Dalawa, dalawa. Oh.
Wala ugog na eh. GoPro man.
Isang pag.
Ay, magkawala ka, napay ugma daw, D three.
Form your line katong mga bata dire, tigulang dire.
From your line, dayon. Arms forward.
Uy, ningagi biyata sa butas ng karayom, nurong itag
So, pirma sila pa ako, guys. Pirma, guys.
Dito ka, dito ka dapit, bi.
So, grabing crowd, guys.
Ismo kamay, bi.
Grabing crowd dito sa Bulabi.
Ato ban, bi, ato ban, bi.
Sobrang dami ng fans ni Zyrah Paco.
Lang ka, si ate na lang. Sige.
Oy, ba't ka nag-iyak, baby? Huwag kang umiyak. Hi, ka muna sa vlog natin. Hi, ka muna sa vlog. Hi. Hi.
Maunahon na sila malakaw na.
Huwag kang magalit.
Ipos na ya.
Oh, i-search Datu Kalaagan T V.
Kalaagan T V.
Datu Kalaagan T V.
Ako'y gitamak-tamakan na jud ko maayo.
Ano yung picture nila? Sumangil! Ang giaray dire, dili pa picture. Sumangil, hoy. Ikaw, yun, si John John Topic. John John Topic, ha?
Imo.
Ay, ay, ikaw si Errol Gaborno.
Ikon po dai ipa ipaingon po ng mga sponsor sponsor nila dira para maganahan.
Sorry, sorry, boss.
Ayaw lagi.
Maraming tao, guys, oh.
Pakanda niya photograph.
Oh, ayan, oh, signature. Zyrah Paco.
Ay, thank you. Among idol.
Basag mairis na na, ha? Ayaw, mairis ba? Ah, dili, ay.
Okay kayo.
Pagka perfect, dili. Tura.
Ay, nano ko.
Sa mga kaistorya ni Zyrah Paco?
Si Basay.
Karon nga lumba, final eight naman doon. Gusto mo kay istorya?
Ay, sige palot ba?
Awa kayo istorya, awa, awa kay sticker. So, ni followers ni Zyrah Paco ni. Ay, kuya, awa sa sticker, boy.
Ay, followers ko na sa Facebook. Top followers ko, naka-like na ko dan.
Oh, like.
Ako, naka-like ko ana.
Like and share, ah.
Naka-like na ko.
Ay, may dala gid. Amot ka, Zyrah.
One follower.
Oh, si, si Boss Jade nag-prepare sa Honda. Tatak Honda Philippines. Thank you, Honda Philippines. Ay, na, nandito pala yung kapatid ni Zyrah Paco.
Ah, sige, shout out, shout out. Shout out.
Ay! Wow! Grabe ang crowd dito, guys. Sobrang crowd. Daming fans ni Zyrah Paco.
Mana, mana. Ako pa pagdali ba? Dali pa, dali, dayon.
Ayun dalawa, an- anong ginagawa niyo dyan? Anong ginagawa niyo?
Nag nandito lang kami kasi nandoon sila.
Uy, ano yun? Ano yun? Kyle Topic, ano yun? Ah, nag-P M ka kay Zyrah Paco.
Oh.
Oh, Zyrah Paco yan ah. Ah, gikilig ka Zyrah Paco.
Oh my God, oh my God, gano'n ko. Ay, shout out. Pangalan mo? Ha? Shout out, Sam. Guys, shout out sa mga palot, guys.
Ano nga, ano nga to? Manaw ka? Manaw ka?
Shout out mo Girol. Oy! Oy! Oy!
Si Oy. Zia. His name is Zia.
Hindi ka. Shout out, guys, shout out yung mama, yung pamilya. Oh, kani, shout out din sa mga palot, guys.
Ah, yan na. Signature moves. Eh, nagikilig dire. Iro, gikilig si ko ano? Jun Jun. John, oy dire John. Hi.
What's your name?
Say shout out to. Oh, hali.
Ano man? Reply.
Hi. Hali ba? Ina shout out Datu Kalaagan T V. Ang nili man ka.
Thank you. Zaira.
Wait lang guys, wait lang.
Yang! Yang!
Hoy! Thank you. Yarnak, Pila Rider. Where are we going?
I go to other place because
Okay, let's go. So very crowded in here. Bike rami ko, ma- ma-video kami, video. Agay! Woohoo!
no problem. Zay, lakad na kami!
Bye-bye!
Bike rami, Zay! Bike rami.
Putla pag video, putla. Kay taas kayo pag-upload.